Okay, magandang gabi sa inyong mga subscribers, my viewers. Uh, once again, Papa Levs, back in your service. Siguro mga three weeks din ako hindi naka-vlog, ano? Kasi alam nyo, yung cellphone ko ay <laughs> nasira, ano? Uh, pinaayos ko rin kahapon at uh, okay na. Ay, siyempre matagal natin napaayos kasi nag-ipon muna tayo ng budget, ano? Para mapaayos natin. So, uh, sa araw nito ay uh, kaarawan ng aking anak, ano, na si Lila Joy, the Master Coffee. Yeah. So, magsi-celebrate kami, pero simple lang, uh, kami-kami lang. At saka, ang plano ko ay uh, pizza birthday. Bibili na ako ng mga pizza para ihanda namin, ano. So, alis ako, punta ko sa isang, uh, uh, what do you call this, uh, pizza house para mamili doon. Okay, so, uh, uh, ito ay nagpapasalamat lamang sa Panginoon. Hindi naman importante yung pagkain o ano dyan. Importante na tayo ay uh, uh, we have to glorify God, to be thankful to God na nakaabot siya sa ganyang edad, ano, na healthy at binigyan ng talent, uh, blessings and everything. So, all give thanks unto the Lord for He is good. Okay? So, meron kaming, meron akong kunting ipapakita sa inyo para at least kayo ay uh, medyo malibang din, ano, na ang pag-celebrate hindi lang yung uh, paramihan o paramihan ng pagkain. Ano? Uh, let us, uh, uh, we call this, uh, appreciate God's faithfulness. Okay? There we go, subscribers! So guys, uh, kararating ko lang sa bilihan ng pizza, no? Uh, bibili ako kasi ang ihanda ko sa birthday ni Jojoy, uh, pizza. No? Yan lang kaya natin eh. Pizza birthday. So, nandito ako sa isang pizza house na bibili ako para ihanda namin sa birthday.
So, ito na guys, uh, nakuha natin ating order at uh, uwi na tayo sa bahay para maka-start na tayo ng ating uh, celebration. Narating ko lang at uh, ito na nanda namin sa lamisa, no? Yung pizza. Uh, ready for sa kainan. Ready for kain. Happy birthday, Joy Joy!
Birthday, Tita Joy Joy.
Happy birthday, Tita Joy.
Tingnan na yung Joy Joy, no? Sa, ang kasama ng kaibigan niya.
Ano daw?
Ah, ito na. Ito na sila, oh. Ito na.
Ah, hello.
Hey, Joy! Happy birthday! Ayan.
Birthday.
Ayan na.
Vlog na eh. Ah, okay. Ah, naga, nagalaw sa pala.
So, so nakahanda na yan, ha? So, umpisa na natin. Umpisa na namin, ha? Yan ang birthday girl, oh. Yan, kumakain na. Kumakain na. Ayun, ayun. Kumain na.
Ay, okay talaga si Jimmy, vlogger eh.
Kumain na. Um, pizza, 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 pizza.
Kami vlog. Ikaw na din mag-vlog.
Yan.
Okay na.
Kain tayo, kain na tayo, no? Na, no? Sa happy birthday sa kay Lilia Joy. Ready, one, two, three, blue. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Lang, lang, lang. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
You want some cake?
Mm, you wanna blue? No, it's okay. <laughs> Yes, coffee with pizza. Itong coffee na to, ginmix ni Master Coffee. Ah, ni Ma'am ah, Master Coffee, itong coffee to. Ah, so, til, ting, i- natin, subukan natin to kung masarap pa to, no?
Masarap.
Okay, so gawa to ni uh, Master Coffee, Lilia Joy.
Hey, you're... Hey.
Okay guys, uh, tikman natin ano kung talagang masarap ito. Ah, uh, masarap talaga kasi gawa to ni Master Coffee.
Agay.
Okay, kasi
Eh.
ah, ang sarap, sarap talaga. Wow. So ba, guys, um, abangan nyo, uh, mag-open ako ng um, uh, ice coffee business, ano? Uh, sa aking siomai business. Ay isama ko itong uh, uh, ice coffee na business. So talagang masarap to, no? Kasi gawa to ng uh, Master Coffee natin na imimix na ititinda natin, ititinda ko to kasama ng siomai ko. Abangan yan, malapit na. Uh, ang pangalan niyan ay um, The Master Coffee L J. Okay? So abangan na yan, abangan yan, masarap yan. At tignan, ito, ito na ebidensya to, ang sarap-sarap talaga. Oh. Mm.
Mapapa, mm, mapapala.
Okay? So watch out sa opening ng aking isang cart. Uh, uh, Master Coffee, my Master Coffee L G.
I'm yayay today. I'm yayay today.
You have sick? You're sick? Why? You have the same eyes. No, it's contact lens.
My eyes is color blue.
Blue. Mine is gray.
Right?
Mm.
Uh, celebration's over. Bye-bye and uh, good night. And uh, happy birthday and uh, good night. So, anong masabi mo? Uh, pasalamat sa mga...
Thank you guys. What? Thanks for watching.
Okay. Okay, bye-bye and see you later. Okay, bye-bye. Uh, busy-busy pa si Amerikanang Hilaw sa kanyang live selling sa taas, ano? So, hindi pa sa kasama sa pagkain dito. Pero sigurado pagbaba yan, gutom na gutom na yan. So, hintayin natin pagbaba ya. At uh, mayroon pang naiwan na pizza dito. Okay? Bumaba na. Bumaba na siya, bumaba na.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Nagutom na, gutom. Tapos na live. Tapos ng live uh, selling, ano?
Vlogger, vlogger.
So, <laughs> yun. Uh, nakain.
Oh, grabe, may feast guys, oh.
Gutom na siguro yan. Gutom na.
Uh,
Kasi tagal na nag-live uh, selling, eh.
two hours.
So, two hours.
Two hours nakatayo.
Wow.
Pagod ako, be.
So, <laughs>
Sarap pa. By the way, birthday ngayon ni Joy Joy. So, ayan. Kain tayo, guys. May pizza. Nakakaon sila Alpha.
oh, kain sila. Tapos na.
Kaon sila. Si Ariana kaon man.
Okay, so kain muna, kain muna kasi gutom na to eh. Tagal na nag-live uh, selling, ano? Okay?
Ang may kape.
Okay, so that's it mga subscribers. Tapos na ang aming celebration. <laughs> Very simple, ano? Kasi kami-kami lang. Uh, may bisita kami pero isa lang, yung kaibigan ni Joy Joy, ano? So, ang importante dito na tayo ay nagpapasalamat sa Panginoon sa mga bagay na uh, binigay niya na hanggang ngayon siya ay healthy at saka binigyan ng mga blessings na naging uh, isang cum laude sa isang school na university at uh, na-promote din siya isang uh, coffee shop, no, na very popular in the whole world na become a star uh, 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 hindi ko na <laughs> parang ibanggit ko na sana, no, uh, isang malaking uh, coffee shop na siya ay inaward na bilang uh, Master Coffee. Wow! At naging supervisor siya sa isang uh, branch nila dyan sa Pisted Walk. Pasyalan niyo siya, nandyan siya. Baka makalibre pa kayo dyan. Okay, so uh, once again, the subscribers, viewers, thank you very much. And uh, God bless you all. Bye-bye!